Good morning, good morning guys. Mangangawil tayo ngayon. Ito ang ating ano, gagamitin pangawil. Andito tayo sa may dagat. Andito tayo sa dagat guys. Ayun yung ano, Monte Maria na may ginagawa dyan na sky glass walk. Malapit na matapos guys. Kung natatanaw nyo yung pinakamaliit na puti na yun, yun ang ginagawa nilang ano, pasyalan dito sa Batangas City. Maganda yun guys, glass walk, pinakaunang glass walk dito sa Pilipinas pa o sa Batangas. Basta dito. Kaya tayo mangawil dito. Nandito tayo sa may dagat. Mag-set up tayo ng pampaing. Ang ating pampain ay hotdog guys, hotdog. Hotdog ang gamitin natin pampain. Unang vlog natin sa pangingisda. Tingnan natin kung makahuli tayo ng isda ngayon. Sana magtagumpay ang ating gagawing pagbablog ng ano, pangangawil. Ay, suportahan niyo ako sa aking pagbablog ng ano, isda. Ito ay bago ating content. Sa pag-isda naman tayo. Buti na lang guys, merong ganitong malilim din eh. May mataguan tayo sa init. Sobrang init kasi. Kaya magse-set up tayo ng ano, ng ating paing. Ako, nakalimutan ko yung floating ko. Floater. Paano kaya yun? Wala tayong floater, paano yun? <laughs> Nakalimutan ko floater ko. Ayan na, ayan na muna. Hindi naman kailangan muna yun. Ito guys, hotdog ang gamitin natin. Sana magtagumpay tayo sa ating ano, gagawing pag-isda. Wala tayong makuha guys, failed tayo ngayon. Paano bang gawin natin? <laughs> Failed tayo ngayon. Masira ang ating ano eh.
Wala tayong makuha. Yung ayun oh. Nakalimutan ng floater. Nagkabulbul pa yung ano, tansi. Paano tayo makahuli nito? Puro palpak. Oh, wala na. Iuwi muna tayo. First day palpak. Ah. First day palpak ang ating vlog. Ayan, dito na lang muna tayo. Wala, hindi tayo makahuli ng isda. Kaya uwi muna tayo guys. Sa next ano na lang natin uli, vlog. Pasensya na, walang huli eh. Nakabulbul kasi itong tansi na to. Paggagis ko eh, dire-diretso tapos nagkabulbul. Yan. Dito nagkabulbul lahat. Guys, failed ang ating vlog ngayon. Babalik tayo mamayang hapon. Baka sakali mamayang hapon tayo makahuli. Failed ang ating pang mangangawil ngayon. Hindi tayo nakahuli ngayon ng isda. Nagka-problema ang ating ano eh, pamingwit. Nagkabuhol-buhol lang ano, ang tansi. Tapos nakalimutan ko pa yung floater, di ko nadala. Ayan guys, oh, sobrang init pa naman. <laughs> 0, 0, 0, 0. First time mamingwit, walang nahuli. Nagka buhol-buhol pa yung tansi na gamit. Kaya natagalan tayo. Suporta nyo guys ang aking pamimingwit. First attempt failed. Shout out sa inyo lahat mga ka-fishing. Kaya Ibanag TV. Salamat sa suporta nyo. Ayan, ituro ko na lang kayo dito. Yung sinasabi ko sa inyo guys nung nakaraan na bubuksan na ano, na glass walk. Ayun guys, sa may puti na yan. Ayan yung puti na yan. Yan yung Monte Maria. Ayan, yan yung puti na yan. Oh. Ayan, yan yung puti na yan. Sa mismo sa ano ko. Ayan yung puti na yan. Yan yung Monte Maria. Nandyan yung ginagawa nilang glass walk. Yung bagong ginagawa nilang pasyalan dito sa Batangas City. Failed ang ating pamimingwit. Wala tayong huli.
Talaga yung balpasay ko.
Kaya uwi muna tayo, babalik tayo mamayang hapon. Dami pa namang isda dito guys, malalaki yung ano eh, na pitik-pitik sa tubig. Yan, dagat yan. Ayun yung Shell Refinery. Shell Refinery yan. Tapos yung puti na yun, ayun yung Monte Maria. Diyan ng magandang pasyalan sa mga turista, motorista, sa mga lokal. Guys, mamaya na lang. Balik tayo uli. Salamat sa suporta nyo. Unang attempt, failed.